Sachet ng King Humus Plus, saka dalawang
Dalawat kalahating pataba.
pataba lang.
Hmm.
Tapos, eto yung itsura niya.
Ayan ang itsura kasi kung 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 nagkataon pa ng ah uh, tinaptres ko pa. Ako?
Tatabal na.
La, grabe na. Yan lang.
Eh, yun pong kabila nyo na yon, sa kapatid nyo kanyo. Lapitan nga natin, tatay.
Hindi, ayun yung sa kapatid ko, yung kapatid.
Eh, ang kabila na yan, kangino yan?
Ito ko, oh.
Tatay, yaan ba kasabayan nitong sa'yo?
Oo.
Yaang isa na yan?
Oo.
Eh, ano nangyari? Ba't <laughs> nagaganyan?
Eh, hindi ko nga.
Ayan, ito po yung palaya ni Tatay Ambo. Ayan, Tatay Mulawin. Ayan, tingnan nyo po kung gaano kalaki. Ito yung kasabayan niyang palay. Ito, ganda ng itsura.
Tinan mo nga. Oh.
Papakita po namin sa inyo. Teka lang, ere. Ayan, makikita nyo po yung itsura nung kasabayan. Mas malalaki po <laughs> yung, ano ba yan, tay mo ba yan?
Malalaki damo.
<laughs> Ayan, parang hindi naman inalagaan. Ilang pataba, tatay, kaya nailagay nila dyan?
Lima.
Lima. Compare sa'yo, eto, dalawat kalahati. Gaano ba kaluwang to?
Yung, basta't yung, yung nagpantayan kami, yung, yung pantok na ito, puro tika kalahating kariyan.
So, kalahating ektarya, dalawat kalahati yung nailagay mo. Eto, nakalima na sila. Ganito pa itsura ng kanilang palay.
Ganyan pa, ganyan pa itsura.
Ayan. Tapos, tatay, asan ba tatay yung nakablusa mo dyan? Ayan. Yung tatay, ano, King Humus Plus, nakakadalawa ka na ng
Nakakadalawa na ako nang na, hindi nauubos isa.
nailagay niyan. Ah, okay.
Hindi pa.
Mm-mm-mm.
Ano.
Yun. So, yun po yung epekto ng King Humus Plus.
Eh, tinan mo nga, gano'ng kalalaki, ano, pag inuna, oo.
At saka, ayan, tingnan mo tay.
Oo.
Sa bungad pa lang yan, ha.
Ang lalaki.
Eh, pag gumitna ka pa, tay, hindi ka na makikita.
Oo. Hindi na. Galing na.
Ayan. Opo. At meron ng patanaw. Ayan. Tingnan mo tay yung sa uhay niya.
Yun nga.
Halo lang yung ano na yan.
Halo nga lang yan.
Yung patanaw na yan.
Eh, kaya lang, eh, nagtaka ko, oh. Ba't mahaba na ito?
Ang hahaba ng uhay.
Haba na ito.
Yes, tay. At saka tingnan nyo po yung ano, yung palay na may King Humus Plus. Tayon-tayo tayong dahon.
At saka, at saka, ano, walang, walang hayop.
Napansin mo? Walang hayop. Hindi ka na nag-spray dyan ng panghayop, ano?
Wala akong pang-spray na hayop, di ako bumili.
Yes. Ayan.
Oo.
So, talagang amazing effect, tatay, yung ano, yung King Humus Plus.
Oo.
Ayan. Ito po yung palaya ni Tatay Ambo dito sa Minabuyok, Talavera. Ayan. Si Tatay po ay isa po sa mga scan ng iglesia. Kaya, ayan, makikita nyo po.
Oh.
Pagka po gumitna si Tatay, Tatay, ano yung kan mo?
Ayan na, oh.
Yung bini mo? Na yan.
Triple two.
Ayan, triple two. Ayan, bali tingnan nyo po.
Eh, eh hindi raw triple two ito.
Dahil,
Dahil hindi, Paniwala triple two.
Triple two dahil sa sobrang laki. Kasi nga, tay, tingnan nyo po.
Oh.
Ayan, eto, tay, lusong ka dito sa kabila, sa kasabayan niyang palay. Ito po yung walang King Humus Plus.
Tinan mo.
Ayan, tingnan nyo po. At saka, <laughs> kitang-kita po yung lupa.
Hmm.
Ayan, yun po yung itsura nung ano, nung walang King Humus Plus.
Katabi.
Compare po dito sa ginamitan ni tatay na may King Humus Plus, nakita nyo naman po kung gaano kataas yung kanyang palay. Ayan, maraming maraming salamat po sa King Humus Plus at sa patotoo ni tatay.
Tsaka ito, Ma'am Sara, halika. Parinig mo sa kanila.
Ayan.
Bibilangin ko, ha.
Opo. Ayan. Tingnan nyo po sa puno.
Uh, yan, ha. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, ah, sampo, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima, anim, labing pito, labing walo, labing siyam, twenty, ah.
Diba? <laughs> Labing walo. O, twenty.
Wala pang kalahati. twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-two, ayan, oh, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, uh, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six.
Opo. O, thirty-two. Opo. forty, forty-one, forty-three, forty-five, forty-six, forty-six.
Kaya nung tingnan ito nung isang linggo nung nung uh, kasama namin sa Maligaya, sa PhilRice, alaro guman, ganong karaming uh, inaabot na swi ang triple two, eh ba't na yan?
Puno. <laughs> Opo. Opo, eh, di ba? Doon po sila magtaka
Hindi naman sila, hindi naman sila nagta, hindi naman sila magdududang triple two dahil sila nagbigay sa akin ito.
ng binhi.
Nambili.
Yes. So, ngayon, Tay, maisishare nyo sa kanila na tingnan nyo, napakaganda ng resulta.
Eh,
Triple two, grabe yung puno. Sobrang lalaki.
oo.
Yan. Eh, tatay, mukhang medyo papata- pupunta pa tayo doon.
Eh,
Mas papatangkad pa yung palay mo kasi, tatay, gumawi ka rin eh.
eh medyo.
Diyan sa gawin na yan. Eh, mukhang pag gumawi, diyan ka gumawi. Oh, ayan na.
Kaya nga hindi, hindi na ako top tres, tama na.
Ayan. O, tingnan nyo naman po. Ano? Hanggang bewang na ni tatay.
Ala pang litaw yan, oh.
Pero wala pa pong litaw. Oh.
Lalaki pa ito.
Mm, kasi yung pong mga nakita natin kanina na may mga paisa-isa pa dalawang ano, halo lang po yun dun sa binhi. Bali, tatay, anong araw mo itinanim ito?
Ah, June five.
June five. So, ibig sabihin, June, July, isang buwan, opo, August five, magto two months.
July five, ah, one month. Two months.
So, ibig sabihin, eto, auno na po ata tayo ngayon.
Two months. Ay, meron ngayon.
Opo, apurmero ngayon. So, eto po ay mag, dadalawang buwan pa lang.
Ikadalawang buwan pa lang.
Opo. So, bali kung tutuusin po ay um,
Ano pa lang ito? Ah, ah, uh, oo.
fifty-four days. fifty-four days pa lang po siya. Opo. So, yan po, yung palay ni Tatay Ambo dito sa Minabuyok, Talavera.
Eh, sabi